Masayang isineselebrate nila Jordan at Shaira ang kanilang honeymoon. Pinapangako ni Jordan kay Shaira na mamahalin niya ito ng lubusan. Ngunit hindi nila alam na dumating na pala si Cristy. Gayunpaman, sobrang nagulat si Carmen nung nakita niya ang kanyang anak na buhay pala ito at hindi papatay. Ikinuwento naman ni Cristy sa kanyang ina ang mala-impyerno niyang buhay sa kalasag at nagtiis siya nito in four years para makahanap ng pagkakataon na tumakas. Hindi naman sinabi ni Carmen sa kanyang anak na nagpakasal na si Jordan kay Shaira para hindi ito masaktan. Ang gusto niya na si Jordan na ang magsabi nito at magpaliwanag. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo ng asawa ng asawa ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!